So what's up mga idol? So, ayun, andito na naman tayo sa lugar namin sa Dalaguete. So mag-trail tayo ngayon.
Huwag mong subukan.
Ito yung literal na trail kasi basang-basa yung daan kasi laging umuulan dito. So bago natin sisimulan ang ating trail, so intro muna tayo. Alright, let's go mga idol. So trail tayo dito. So, para tayong dumaan sa Danasan. So kasi ganito yung daan sa, da, sa da, doon sa Danasan noong nag-endurance kami noong nakaraang January. Ang kaibahan lang dito is maliit yung daan dito. Motor lang ang pwedeng dumaan. So yung sa Danasan kasi is eh, pwedeng dumaan yung sasakyan dun, yung mga uh, malalakas na sasakyan lang. Kasi pag yung mga maliliit, mukhang mahirapan sa daan na yun. So dito, yung mga malalakas din ang uh, rider na dumaan dito. Hindi dito palakasan ng motor, kundi palakasan ng rider.
Gago!
Ayun. So ang content na ito mga idol is isi-send natin sa admin ng Kobe Philippines kasi nag-P M sila na gumagawa tayo ng, ng content para makasali tayo sa Content Wars. So ito, susubukan natin ipasa sa kanila. Ayun. Ito. Subukan natin. Pag hindi kaya, babalik tayo.
Gago!
Kasi for the Kobe Content Wars to. Ito yung literal na trail. Ah, kaya patay ta dere.
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot, To the head, I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, and she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change, I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget.
Everything is so boring. Can't get up in the morning. I'm so sick of the mundane and routine. I'm gonna break without warning.
I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head, I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, and she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change, I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget.
I've gotta find a new purpose, something actually worth it. I wanna look in the mirror and like what I see. I'm sick of feeling so worthless.
Baliwala pa rin. Kahit naka-check engine yung motor natin. Kain niya lang yung mga lubak na daan doon. Yun lang ba? <laughs>